Kita ko na. Tanaw ko na ang mga kubo dito sa paligid. Ah, andito na rin talaga ako. Nakarating na ako. Ah, ayan na. Ayan na. Ito na yon. Ito na yon. Ito na yung paligid. Sa wakas. Ah, nakarating na ako. Ah. Ayan. Ay. Ah, nakarating din. Sobrang pagod. Ah. Ayan na. May nag-aabang oh. Ayun oh. Ah. Ayan na. Andito na ako. Ayun na pala sa bubong, kinabit na.